Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayong November fourteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa November, ayan, eleven, eleven, fourteen sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify lang po muna natin sila. one plus one is two, one plus four is five, at two plus four is six. Ganyan din po dito sa bandang gitna. two plus five is seven, at five plus six is eleven. Ayan mga idol. At sa bandang baba din po, seven plus eleven is eighteen. Yan po yung unang numero natin, meron tayong eighteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. two plus five plus six is thirteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong thirteen. At meron po tayong kombinasyon dito, pwedeng pwede na po natin yung matayaan. eighteen, thirteen or thirteen, eighteen. Ayan, okay na po yan. Uh, yan, sing, uh, two digits po yung mga numero natin, eighteen at thirteen, kaya simplify muna natin sila. Ayan, dito, ta, dito sa thirteen, one plus three is four. At dito sa eighteen, one plus eight is nine. Ayan, yan po ang ating isusumada, four at nine. At unahin po natin isumada ang four, kunin muna natin yung thirteen. Ayan, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede po yung forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede yung thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four, at twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, at dito naman po sa nine, kukunin muna natin yung eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede dyan ang thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong November fourteen. Meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, nine, eighteen, thirty-six, at twenty-seven. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. Uh, doon po sa ating sample naman dito, kinuha natin ang twenty-seven, twenty-seven, at four.
twenty-seven, four, eighteen, and thirty-one, and then nine, and twenty-two. twenty-two. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayon pong November fourteen. Ayan, meron tayo ditong twenty-seven four, eighteen thirty-one, at nine twenty-two. Ayan, pwede, pwede rin po matayan itong mga sample natin nakuha dito kung nagustuhan niyo po sila. At pwede rin po tayong magdagdag, kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November fourteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.